Okay guys, good morning, good morning, good evening, good evening, good afternoon kung saan ka mang lupalop ng mundo ngayon. So welcome to my page, Kuya Wilson Buhay Canada, guys. Guys, mayroon lang nag-message sa akin at may nakita akong comment dyan na uh, pwede pa ba daw mag-apply dito sa Canada kasi marami daw siyang nakikita na uh, hindi na daw magha-hiring ang Canada at wala na, ilang beses na daw siya nag-apply, wala daw nag-reply sa kanya. Um, disclaimer lang, no, hindi ako isang immigration or connected sa isang immigration consultant services dito sa Canada. Ito ay bahagi lang sa aking nalalaman at saka sa mga pangyayari dito sa Canada ang ibigay kong opinion or idea. Ito lang yung masasabi ko. Yung Canada ay mayroon pa ring hiring. Kaya lang very limited or very limited lang talaga siya, no? Uh, chances ay very slim lang talaga, no? Um, hindi talaga siya katulad noon. Ang priority kasing hinahanap o ibigyan ng um, working permit at labor market impact assessment sa Canada ngayon ay yung mga skilled worker. Yung matataas ang sweldo, yung mga skilled worker, yung mga, at depende sa province yun, no? Depende sa province. Kung ang province ay mataas ang unemployment rate, um, talagang apektado sila na hindi talaga posibleng makahire sila ng mga low wage or yung mga bababang sahod katulad sa mga warehouse, mga hotel jobs, no? Yan ang mga maapektuhan, no? No, yung mga low wage, hindi talaga yan possible na ma-process ang kanilang L M I A at saka yung working permit. Pero kung ikaw ay isang skilled worker, like for example, heavy equipment uh, driver or yung mga mga construction worker na matataas yung sahod, mga engineers, architects, experience, mga welder, no, mga mga matataas, depende kasi yan sa sa employer. Kung may employer na mag, willing mag-sponsor sa iyo ng L M I A, i-apply yan sa government. Once na approve, pag nagbigyan ng L M I A sa government at ma, ma, once na approve yung L M I A, yan, pwede na siyang mag-apply ng working permit sa iyo. Ang problema lang, kung ikaw ay mag-tourist dito, huwag mo nang gawin. Mas maganda na ikaw nasa labas ng Canada ngayon, mag-apply-apply ka. Ang iba kasing iniisip, mas madaling maka-apply ng trabaho pag nandito sa Canada. No, hindi. Tinanggal na siya. Noong August twenty-five last year, tinanggal na yung opportunity sa mga tourist na mag-apply ng trabaho dito sa Canada. Kung sakali meron silang ma- mahanap na employer na willing mag-sponsor sa kanila, uuwi din sila sa Pilipinas, doon i-process yung working permit. So, Makes sense, no? Bakit ka pa pupunta ng Canada kung wala na ka namang, kung hindi naman pwedeng i-process dito yung working permit mo? So, ang maganda lang dyan, kung mayroon kang employer na willing sa'yo mag-sponsor ng isang L M I A at ma-approve siya, mas maganda kung ang employer ay kukuha ng immigration consultant. Lalo na sa employer na baguhang mag-sponsor ng trabaho ng contract worker or, or walang alam-alam. Kasi kung ang employer ay kukuha ng immigration consultant, mas maganda kasi, para sa akin, mas maganda kasi kaya dahil yung immigration consultant ay marunong, magaling mag-defend na bakit ang isang company ay kailangan mag-hire ng contract worker. Okay guys, so sa mga nagme-message sa akin, nagtatanong, pwede pa ba? Depende. So kung ang trabaho mo ay experience mo ay mababang sahod, alam mo naman kung anong kategory ka lang sa trabaho, talagang malabo ka sa ngayon. Sa ngayon, until twenty twenty-eight, medyo mahina ka. Wala ka, medyo mahina yung chance mo. Pero kung ang trabaho experience mo ay working experience mo ay nasa skilled worker, nasa healthcare professional, malaki pa rin yung chance. Malaki pa rin yung chance. Basta tiyaga-tiyaga ka lang maghanap ng employer. Okay? Follow for more videos, Kuya Wilson. Salamat, salamat. See you next video.